Green Hills Night Market bukas na para sa publiko. Narito ang news scoop ni Judith Estrada Larino.
Pinangunahan ni San Juan Mayor Francis Zamora ang pagbubukas ng Green Hills Night Market bilang bahagi ng mga ikinakasang festivities ng lungsod ngayong Christmas season. Isang ceremonial switch on na pinangunahan ni Mayor Zamora, local officials ng San Juan at mga opisyal ng Ortigas Market ang ikinasa bilang formal na pagbubukas ng kilalang Green Hills G H Night Market kung saan tampok din ang pamamahagi ng maagang aginaldo ng alkalde sa tatlumpu't isang mga bata. Nagpaningning din sa pagbubukas ng G H Night Market ang magarbong fireworks display na tumagal ng halos labing limang minuto. Ipinagmalaki ni Mayor Zamora ang pagiging true-blooded San Juanyo niya, kaya't masayang masaya siyang ibinahagi ang San Juan sa lahat, lalo na ang Green Hills Night Market na anya'y naging icon dahil dinarayo hindi lamang ng mga taga Metro Manila kundi maging ng iba pang mga lugar. Excited ding binati ng advanced Merry Christmas ni Mayor Zamora ang lahat ng sumaksi sa pagbubukas ng Green Hills Night Market at umaasang magiging masagana ang taong twenty twenty-four para sa mga Pilipino.
Uh, welcome po sa Green Hills, sa lungsod ng San Juan, at ako'y natutuwa sapagkat panahon na naman ng taon kung saan uh, iniintay natin ang pagdating ng ating uh, Panginoong Hesus Kristo, at syempre at bahagi niyan po ay ang uh, pagbubukas ng ating uh, Green Hills Night Market at kakatapos na nga po ng ating fireworks display. So ito naman po ay taon-taon natin ginagawa at malaki ang pagbabago ngayon dahil syempre hindi na tayo kinakailangan maipit sa anumang mga COVID restrictions. No? Naalala natin ng mga nakaraang selebrasyon ay uh, medyo meron pa tayong mga restrictions. Ngunit ngayon mapapansin natin talagang back to normal ang lahat. Napakaraming mga establishmento ang uh, nagbukas dito sa night market.
Si San Juan Mayor Francis Zamora sa panayam ng D W I Z at Aliw twenty-three. Yan ang aking news scoop. Ako si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.